Yan ang alaga namin. Pag gutom na at inaantay na nila si Papa, kanya-kanyang pwesto, ayun oh, tahimik, mga gutom yan. Habang nag-aantay, andun. Andun si Shaggy, yung maliit, si Kuya Bantay, nakatapat sa electric pan, si Kuro, katatayo ko lang, nandyan na sa upuan. Gutom na kayo? Wala pa si Papa eh. Nabantay. Wala pa si Papa? Shaggy? Andiyan na si Papa! Please! Ganun po yung mga guys, yung mga alaga ko. Pag sinabing nandyan na yung Papa namin, takbo sila palabas. Thank you guys. Bye-bye. God bless.